Ayan, may isi-share lang ako sa iyo. Kung kayo ay nasa TikTok at kayo naman ay qualified para sa maging affiliate marketer sa TikTok, ang maganda doon ay pag kayo ay may gustong bilhin, may gusto kayong orderin, may gusto kayong, ang gawin nyo, ilagay nyo muna yung inyong item na gusto nyo, ilagay nyo muna siya sa inyong showcase. And dun sa showcase nyo, dun kayo mag-order. Yung inyong order, sa order nyo, kikita kayo ng komisyon. Yung komisyon nyo, na katulad dito, lahat ng binibili ko sa TikTok ay sa showcase ko binibili. Meron na akong voucher for free shipping or kung minsan may discount pa ako sa shop na bibilhan ko kasi kung minsan regular buyer ako, nakakakuha ako ng discount. And aside from discount and voucher, may nakukuha pa ako na commission sa mga items na binibili ko. Katulad nito, ayan. Lahat ng items na binibili ko sa kanila ay makikita nyo, commission lahat. Ako lahat ang bumibili. <laughs> At least, may commission ako sa mga items na gusto ko. At the same time, nagagamit ko pa siyang sample na pwede pa rin magamit sa pagiging affiliate marketer ko sa TikTok. So, ibig sabihin, kumikita na ako na komisyon sa aking binili na item, kumikita pa ako sa mga items na bibilhin sa aking showcase. Ayun. And minsan kasi pagka pinopost ko, kung minsan, pag nakita nila na binili ko, tapos na-post ko, may mga bumibili naman kahit paano. O, di ba? Kaya kahit na paano, hindi na ako naghihintay ng free kung minsan. Pagka small items lang, hindi na ako kumukuha ng, nagre-request ng free items kasi okay na rin yun na ano, kaysa naman maghintay pa ako ng <laughs> free sample. May mga nagbibigay ng free sample, pero mostly nang hinihingi kong free sample, yung mga pangano sa mukha, kasi iyon medyo ano, para makita rin natin yung ano, para alam mo na. <laughs> Masarap pa rin makareceive ng free sample. Pero yung mga small items tulad nito, pwedeng makakuha ng free sample. Pero hindi na ako kumuha ng free sample. Binili ko na lang. Kasi pagka naman, katulad nito, sa 67 pesos, meron akong komisyon dito na 15% or 10%, something like that. So, awas na rin yun. So, kulang na lang, parang hiningi ko na lang. <laughs> Ganun ako sa TikTok. Kaya mapapansin nyo, madalas akong bumibili sa TikTok kasi may mga voucher, may promo code, may discount code, and mayroon akong komisyon sa bawat items na binibili ko. Parang yung payong lang din kahapon. O, ayan, kita nyo yung mga items na ano ko, ayan. May commission ako sa lahat. Yun ang aking masishare. Thank you so much. Dagdag na kaalaman. Bye-bye!